Naranasan niyo na po ba na mamatayan ng inyong mahal sa buhay? Ayan. Ako po naranasan ko yan at ewan ko kung makaka-relate kayo sa akin. Kasi nung husband ko ay isang Pasko ng madaling araw siya po ay inatake. And 2 days later, he expired. Grabe po yun. Sobrang, alam, <coughs> excuse, alam niyo yung pakiramdam ko. Sobrang parang nanlamig ang buo kong katawan. During the course na yun po, siya po ay nakaburol hanggang sa ilibing. Pero, alam niyo, kahit na gano'n ang pakiramdam ko, sobrang buong katawan ko, na parang feeling ko nalalamig. Ganyan. Pero ito po yung nakakapagtaka, yung puso ko po, hindi siya nanlalamig. Sa halip ito po ay parang feeling ko nagliliwanag. At saka talagang yung dibdib ko na yan, ano po, nag-aalab. <laughs> Ganyan. Yun. Kasi siyempre pagka po namatayan kayo, parang ang dilim ng paligid, parang kang lutang, ganyan. Pero yung puso ko po, nag-aalab po siya. At alam niyo po ba, meron palang, merong verse sa Bible, dun sa 2 Corinthians 4:6, sabi niya ganun, God once said, "Let the light shine out of the darkness." And this is the same God who made His light shine in our hearts. So, yung pala yun, no? Yung sa kabila na para kang nanlalamig, still, nahandyan pa rin siya. At siya po yung nagko-cause na ang ating puso ay magliwanag, mag-alab, kahit po sobrang nanlalamig ang buong katawan. Ganon. Kasi ganon po talaga yung naranasan ko noong namatay yung husband ko. Para lang malamig at saka alam mo yun, parang hindi ka, parang nalilitang yung <laughs> utak mo, ganon. <laughs> So, yun po. Pero salamat sa Lord, hindi niya ako iniwan. Talagang feel ko po na ang Panginoong Jesus ay nasa puso ko at yung puso ko ay patuloy na nag-aalab, na mainit siya, ganon. So, yun po. Hindi ho ba ang gandang verse nito? God once said, "Let the light shine out of the darkness." And this is the same God who made His light shine in our hearts. Yan.
So, yun po, ang ganda, di ba? So, kung kayo po, baka naman ang puso nyo para nanlalamig. Kasi baka meron ding nawala sa buhay nyo, especially mga mahal nyo sa buhay, o kaya bara, meron kayong problems or whatever. Pero kung si Jesus po nasa puso mo, talagang hindi siya masasali sa <laughs> kalamigan, yung chilling ng ating katawan. Ganyan. At yun ay sapagkat si Jesus Christ ay nasa kung siya ay tinanggap mo bilang Lord and Savior of your heart. Then, sabi niya, God's light will shine in your hearts. At may kasunod yun, sabi niya, He gave us light by letting us know the glory of God that is in the face of Christ. The glory of God is in the face of Christ. So, yun po, sa kabila ng pagkasiphayo, ng kalungkutan, nahandom pa rin ang ating Panginoon na nagsusupport at nagsusustain sa mga katulad natin. Na katulad ko na sobrang nalungkot, sobrang namighati. <laughs> Ganon talaga po. So, yun po, kung wala pa sa inyo si Jesus, now is the time to, kahit na may relihiyon ka, wala naman si Jesus sa puso mo bilang Lord and Savior. Wala yun. <laughs> Hindi mararanasan yun. Ayun po. So, yan po ang paalala sa inyo ni Lola Madam na kung hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo. Ano po, kay Lola Madam Villanueva. And also, pindot na yung inyong notification bell para kung may meron pong bagong video ang lola nyo, ay meron kayong notification. Okay, so ito po si Lola Madam na nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye.